Lalo na may porsyento siya.
Eh, dapat porsyento na nga talaga.
Hmm. Nasungahan ka basta-basta manakot kasi piliin mo na lang yung bibigyan mo.
Hindi, dinamag ko ito na.
Hmm.
No, makapagbayad ba ata ako ng queen ko na naman. Akala ko buo to.
Hmm?
Akala ko buo.
Hindi. Otso na yan.
Hmm?
Eight dollar. Masarap yung soup nila.
Hindi kaya yung soup nila dito?
Hmm?
Hindi kaya yung soup nila?
Gusto kong mag-order ka ng bulalo.
May bulalo sila ah.
Huwag na.
Asim.
So yung longganisa, masarap siya.
Mm. Masarap yung ano, longganisa.
Kaya nga, dapat apat na lang binili natin. Ang mahal kasi.
Bagoong pala yun ah.
Kalimutan kong dalhin yung gamot.
Anong gamot? Yung gamot mo?
Oo.
Yung sa malawak na magagalawan natin.
Galawan na.
Ano ba to? Pork o beef?
Oh.
Ano yung halo-halo balikan mo mamaya?
Hmm.
Ba't ang tagal?
Sabi ko kunin ko mamaya. Kasi kakain pa naman tayo baka matunaw. Ay! Sorry, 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 sorry. Kunin na natin?
Hmm?
Kunin na natin?
Ano?
Ate, oh. Longganisa.
Hati kayo.
Hmm. Yung bagoong ba, purpose ba nun yung pampalasa ng kare-kare?
Oo. Oo nga, gumawa ng bagoong na ganyan, no?
Hindi ko malasahan kasi.
Nawala lasa.
Yung kare-kare. Hmm.
Pero mas gusto ko yung bagoong kasama yung longganisa.
Yung soup. Supa-dupa na.
Ha?
Yung soup supa-dupa na maasim.
Hindi naman siya maasim, ah. Nilagyan mo ng suka?
Hindi.
Hindi ah.
Maasim siya.
Sa akin, hindi ako naasiman.
Maasim kaya.
Akala ko di umubos yung kanin.
Pag di natin maubos sa atin, take out mo na lang.
Sabi ko, ang daming kanin. Naubos ko na dahil dun sa longganisa.
Kaya nga, ang bilis mo kumain.
Kanina, una pa akong kumain sa'yo eh. Kasi alam mo, kanina pa ako nagugutom. Hindi ako, wala akong kinain.
Pumunta ako dun sa labas, taas ka na, ba't wala? Wala naman di.
Hinahanap ko saan yung entrance. Hindi ko mahanap. Pumunta muna ako ng toilet.
Pumasok kaya ako sa loob ng damitan.
Kasi ano, ihi ako ng ihi. Hindi ko alam kung bakit. Namatay na yung si ano, asawa ni Delia.
Yun yung my day ni, ni, ni ano, Laika? Si Kuya Eddie?
Ang, ang ano ng ano kasi, mag-isa lang daw siya doon sa bahay nila. Tapos, nag, nagpapatakbo daw siya ng ano, ng hospital. Pero, yung sila, si Rica, inuna niya muna yung anak niya na dalhin sa ano, hospital.
Nasakit din. Tapos,
Tapos yun, na datnan nata nila na ano na, ewan ko kung sinong nakakita ng
ano sakit niya?
complicated yun. Hindi na siya humihinga dun sa bahay.
Hirap din yung ganun na mamili ka kung sino unahin mo. Dadalawa lang sila ni Erica doon.
Hmm?
Dadalawa lang sila.
Hindi ko alam ha. Bakit ayaw mo?
Walang, hindi ko matikman, hindi, hindi malasahan.
Ayaw mo iuwi?
Pwede na kayo yung ano?